Adara de. CP. Kla. Ngaw.
What's up mga kalilingaw? Ito na naman tayo sa panibagong vlog. Yung makulit kong aso ang iba-vlog ko ngayon. Ito ay pakilala ko sa inyo. Ito yung si Sipi, ang magaling kumanta. Ayan oh. Ano mo? Maya-maya makikita nyo to. Sobrang kulit talaga to. Mahilig makipagharutan. Shout out Lucio. Oy.
Asa si Tanggol Lucio?
Yeah. <laughs> Luz, Luz.
Uy, si Tanggol Lucio.
Lucio. Lucio.
May ina si Lucio.
Lucio. Lucio.
Uy, si Tanggol.
Iris. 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 Iris.
Kita mo na. Kita mo na. Wait now. Kita mo, Jay. Jay. Kita mo, Jay.
Ka barang lubot paka ba paka.
Ay, sabaan mo, oy.
Saba.
Kita mo yan, Jay? What the play?
Dito na naman yung si Kulit. Ayan, kita niyo ang <laughs> aso na yan, sobrang kulit, ano? Ayan.
Kita mo, Jay?
Dito kasi naglalaro sila eh. Kaya pag tuwing nandito ako, parang galit talaga yung aso na yan. Yan, pero pag sinasaway mo, natigil naman siya. Ayan, oh. Tahimik lang, oh. Ayan. No. Diba? Ay, kulilit. Kulit, kulit, kulilit. Kulit, kulit, kulilit. Buti pa yung isa nasa ilalim, oh. Tahimik lang yan. Iris! Yan, si Iris yan.
Wala sabihin niya.
Yun naman si Sipe, ayan. Oh. Ang galit lagi.
Wala sabihin patay mo.
Ayan.
Punta man.
Wala ay.
Lalaro sila ng, ano yun?
Patay na ka? Patay.
Okay.
Boy ako dyan.
Ito yung kubo tambayan.
Patay na ka. Patay
Yan, hapon na.
Bobo ng ito.
Kaya medyo
Hindi ako pa dinner pa. Palo ko din.
handa na naman para panghapunan. Tahimik ng panahon. Dahil ang lumalabas ngayon, puro lamok. Yun, oh.
Lah, ano bro?
Ali! Ali!
Nang di mo kol?
Gatos ko at. Way, lihok si P. Kay, inupaway ta. <laughs> Tao si P. <laughs> Wa na gid magtingog, oh.
Luyag na ang masipi eh.
<laughs> Eh. Eh.
Habol kay ang kuan pag CPR.
Hello. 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 <laughs>
Manana ay?
Panalo tarp buhatin kita pa.
Sipi. Sipi.
Dito pang lagay dere.
Kuya, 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 kuya.
Ah.
Sorry, herb. Sorry, herb. Wala pa.
Ah.
Wala si PI, lablab na si PI.
<laughs> Allah, kaon. Ah. Ang usawa gyud mo kuan. Butaan na oh. Oh. Pahungit ra man.
Pungit ang niya.
Ah, nagpahungit siya oh. <laughs> Oh. Sipi. Sipi.
Pungit na siya.
Yan ang asong mabait masungit. Ayan, ayan. Ano mo? Oh, gagalit yan. Oh. Oh. Okay. Diba? Nawala ang ingay dahil kumakain eh.
Ate, ah!
Sipi.
Ares, ah!
Ala, si Sipi og ang meow. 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 Ngupamor. Sipi. Wah. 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 Wah.
Adara de. Sipi. Kla. Ngaw.
Sama ka. Ayaw lakaw. Ayaw lakaw. Hala ka. Hala. Hala. Oh. Oh, di ba? Ah. Ah, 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 ah. Grabe. La. La. Dagan lagi ka. La. Hala ka, Sipi. Da. Dagan lagi ka. Purti na si ang Sipi ni dagan. Bye-bye. <laughs> So yun lang pinapakita ko sa inyo mga kalilingaw, ang aso naming makulit. Ayan. Hanggang dito na lang po tayo. Bye-bye na po sa inyong lahat. Bye-bye na lang po. See you sa next vlog. Bye-bye.